Naman to? Sino yan? Artista ba yan? <laughs> Para ba? Ano nangyari dito? Ay, asawa pala ni ano? Ni Alex. Oh. Saan si Alex? Nandito pala si Alex Gonzaga, guys. Pinagkaguluhan. Saan na siya? Sino yan? Ay, si Alex, guys. Oh.
Magkano electric fan? Ay, ito, pantongits. Sino magtotongits dito?
Magtongits tayo, Alex.
Tongits tayo, tara.
<laughs> Tongits tayo.
Pero ayoko yung ano. Magkano to, kuya?
Bibili siya.
50 daw.
89, 89, 50, 50, 50.
Bibili siya ng electric fan.
15 or 50?
Daming tao.
50. Okay, 50, 50. Here we're going to pay. Some got the money in the bank.
Si Alex. Nandito na.
Okay, my friend. You need to go. You need to go. Okay. Thank you, thank you. You need to go. Okay. Thank you for your coming. You need to go.
Doon ako pupunta eh. <laughs>
Okay, give me
Diyos ko po, ang daming tao, guys. Akala ko si Alex si Brooks, hindi pala si Alex pala. Diyos ko, walang tigil to hanggang sa dulo.
Nandito po ngayon sa Admiralty si Alex Gonzaga.
Diyos ko po.
Feel at home. Walang Walang arte-arte parang matatain na ako.
<laughs>
Yung asawa. Oo nga, pakainin mo rin siya.
Andon.
Ayan oh, mga guys, mga kalangga, ang ating Alex Gonzaga, walang arte-arte.
Oh.
Sige, kain ka lang. Sakain.
Tuwing linggo, lagi po kayo naghahanda.
Ay, opo. Lagi kami dito.
Share, share.
Yes. Patlak-patlak ko kayo.
Yes.
Nakatoka.
Anniversary po kasi ng Rochelle, yung sa Kalinga po.
Ay, happy anniversary. 7 monthsary.
Yung grupo namin, 7 months anniversary kasi
Kalinga po ang tawag.
Oo, Kalinga. Oo, si Rowella Palalag at Rachel Morales Vlog.
Yung Kalinga po sa
Tagal ko hindi nakakain. Wow!
Ah!
Sarap ah.
Sarap! Kain lang. Kain lang kayo.
Happy anniversary.
Talagang walang kaarte-arte sila, ano?
<laughs>
Talagang nakasubscribe kami sa inyo, ma'am.
Cute niya.
Kaya nakasubscribe kami sa inyo.
So every Sunday, dito lang kayo, tapos ano lang kayo.
Get together.
Get together.
Yeah. Tapos 8 o'clock, balik na ulit.
Ano po yan? Every Sunday.
Balik sa trabaho
Oo,
Balik po talaga.
ulit. Eh, kailan kayo nagluluto? Kanina umaga o kagabi?
Pag sa gabi, Maga.
Saan po kayo nagluluto?
Sa bahay ng amo namin. Mabait naman sila, payag naman.
Kanya-kanyang ano, putahe.
Oo.
Ah, bibili niyo na lang yung puta.
Bye. Thank you, thank you, sir. Thank you. Ingat din po kayo. Bye-bye.
Yes po po.
Okay.
Ah.
Dahan-dahan, dahan-dahan po.